Okay guys, ayan, ah, sa lahat ng followers natin sa SponkyBoy Junior ba? Junior, okay. O, sa lahat ng mga walang sapatos sa mga bata, oy, kung alam mo naman na nakakaluwag ka kahit papano, yung alam mo yung anak mo na bibili mo, eh, share mo na lang to, okay? Huwag ka nang makisali muna. So, bibigay natin to, random people. Magko-comment ka lang dito, nakapuso ka, nakapalo ka lang dito. Guys, may mga napapanis kaming mga sapatos kahit papano. So, meron kaming, ah, two Y, two point five Y, may three Y, actually may one point five, may three Y, may three point five, may four Y, tsaka may five Y tayo. So yun muna yung pamimigay natin, mag-comment ka lang dyan. Okay, bakit karapat dapat ka?
ちょっと 待って。
Kung taga Quezon City, taga Manila ka, mas pro- walang problema. Mas bibigay natin agad ngayon. So pipili kami random people sa comment section. Pusuan mo lang, like and follow mo lang. Araw-araw dito na sa SponkyBoy Junior. Ha? Mamimigay tayo palagi ng mga sapatos. Kaya ano pa inaantay nyo? Pare, mag-comment ka na. Bilisan mo na. Sabi mo, hi guys.
Hi guys!
Bala kayo.
Bala kayo!
<laughs>